Kumusta ka at salamat sa pagsama sa ating paghimay ngayon. Naisip mo na ba kung paano nagagawa ng ilang leader na manatiling parang kalmado? Yung tipong kahit grabe na yung kaguluhan, sila parang hindi natitinag.
Oo, habang lahat tayo parang nagpapanik na, sila malinaw pa rin ang pag-iisip.
At ang nakakagulat, 'di ba? Sabi pa nga sa materyales mo, hindi sila palagi yung um, pinakamatalino o yung pinakamayaman sa experience. So, ano yung sikreto?
At dyan nga, dyan mismo pumapasok yung sentral na ideya ng ating pag-uusapan ngayon. Madalas kasi, ang tingin natin sa katatagan o resilience ay isang ano, likas na katangian, parang height kumbaga, na meron ka o wala ka.
Ah, oo, parang ganun.
Pero ang sabi sa planong nahihimay natin, mali pala yung ganung pananaw. Ang resilience ay hindi isang bagay na meron ka. Ito ay isang bagay na ginagawa mo.
Ah, okay. So, isa siyang disiplina.
Isang disiplina. Isang kasanayan na sinasanay at binubuo araw-araw.
Okay, so hindi pala ito magic. Isa pala itong muscle na um, kailangang i-work out. At yan ang misyon natin ngayon. Himayin ang isang praktikal na plano para gawing pang-araw-araw na gawi ang pagiging matatag. Para hindi lang siya, alam mo na, isang magandang konsepto.
Eksakto. At sa mundo ngayon na, grabe, puno ng pagbabago, ng pressure, yung inner stability ng isang leader, hindi na lang siya basta nice to have.
Competitive advantage na.
Oo, isa na siyang competitive advantage. Kaya ang pag-uusapan natin ay hindi lang mga teorya. Titingnan natin ay isang roadmap, isang blueprint na pinagsasama ang um, biblical wisdom, emotional intelligence, at mga practical na estratehiya para sa iyo.
Sige, simulan na nating himayin yan. May isang ideya na talagang tumatak sa akin. Ito yung pagkakaiba ng pagsubok na maging mas malakas at pagbuo ng lakas. Kasi aminin natin, pag pagod na tayo, pag stressed, ang hinahanap natin ay inspirasyon, di ba?
Oo, isang quote, isang kanta.
Oo, para lang makaramdam tayo ng lakas para malagpasan ang araw. Pero, ah, panandalian lang pala yon. Ang tunay na resilience, sabi dito, ay isang spiritual and emotional muscle.
At tulad ng kahit anong muscle, hindi yan lumalakas inspirasyon lang. Lumalakas yan sa pamamagitan ng ano, structured resistance.
Structured resistance, yung may plano, may sistema, hindi lang basta-basta.
Oo, at may magandang kwento dyan tungkol kay Pastor Elias. Nasa gitna siya ng sunod-sunod na krisis sa simbahan niya. May isyu sa pera, may hidwaan sa mga miyembro.
Ah, ramdam ko na yung bigat, yung burnout.
Ramdam na ramdam niya.
Ang unang niyang naisip, kailangan ko ng inspirasyon. Makikinig ako ng mga sermon. Pero pagkatapos ng ilang linggo, pagod pa rin siya.
Walang nagbago.
Walang nagbago. Doon niya napagtanto. Hindi dagdag na inspirasyon ang kailangan niya. Ang kailangan niya ay isang plano. Isang biblical plan.
Dito na nagiging malalim ang usapan. So ano ba ang um, theological na pundasyon ng planong iyan? Saan siya nakaugat?
Nakatayo siya sa apat na matibay na haligi. Una, at ito ay mahalaga, binubuo ng Diyos ang mga lider sa pamamagitan ng isang proseso.
Hindi isang iglap?
Hindi sa isang iglap. Isipin mo sina Joseph sa kulungan, si David habang tinutugis ni Saul, si Paul. Ang katatagan nila ay hinubog sa apoy. Walang shortcut. Pangalawa, oh, ang Espiritu Santo ang nagpapalakas sa atin, pero kailangan nating makipagtulungan sa Kanya sa pamamagitan ng pagsasanay.
Teka, sa puntong yan, yung kailangan nating makipagtulungan. Baka may mag-isip, hindi ba sapat na manalangin lang ako at magtiwala? Bakit kailangan pa ng training na parang atleta?
Magandang tanong yan, kasi ang sagot nasa Biblia mismo, sabi ni Paul kay Timothy sa First Timothy four point seven. Sanayin mo ang iyong sarili sa pagiging makadiyos. Yung salitang ginamit para sa sanayin ay gymnazo.
Ah, kung saan galing yung gymnasium.
Eksakto, ibig sabihin, aktibong pag-eehersisyo ito. Ang pananalig ay hindi passive. Ito ay pananampalataya na may kasamang gawa.
So, yung training na yon ang nagiging gawi. At yung gawi, yun ang nagiging katatagan.
Yun na nga. Pangatlo, si Jesus mismo nagpakita ng mga rhythm ng resilience. May oras siya para mag-isa, manalangin, mag-set ng boundaries. Hindi aksidente ang katatagan niya, binalangkas ito. At pang-apat at huli, ang resilience ay laging relasyonal, nakadepende sa Diyos at sa suporta ng iba. Walang leader na matatag ng nag-isa.
Okay, so hindi lang siya puro spiritual, may practical side talaga.
Oo, at diyan pumapasok ang integrasyon. Si Nehemiah ay perpektong halimbawa. Nung narinig niya yung balita tungkol sa gibang pader, hindi lang siya umupo at nanalangin.
Anong ginawa niya?
Una, nanalangin siya at nag-ayuno. Yan ang spirit. Pagkatapos, gumawa siya ng plano, sinuri niya yung sitwasyon, yan ang mind. At pagkatapos, hinarap niya yung mga tao ng may tapang, pinakilos niya sila, yan ang heart.
Spirit, mind at heart, laging magkakasama.
Laging magkakasama.
Malinaw, yan ang pundasyon. Ngayon, punta na tayo sa mismong blueprint. Sabi nga sa binasa ko, kung ang kaalaman ay walang structure, para kang nagtatayo ng bahay na walang plano, sayang lang. Kaya ipinakikilayo rito ang four pillars, apat na haligi.
Yung una ay preparation o paghanda. Parang paghanda ng ano, emergency go bag. Hindi mo siya ginagawa habang lumilindol na.
Oh, ginagawa mo siya habang kalmado pa ang lahat.
Tama. Para pag dumating ang sakuna, alam mo na ang gagawin. Ganyan din sa leadership, ina-align mo muna ang isip, puso at diwa bago pa dumating ang krisis.
At kasunod niyan ang pangalawang haligi, execution o pagsasagawa. Ito na yung aktwal na paggamit ng disiplina sa araw-araw, lalo na pag under pressure ka. At pagkatapos nito, ang pangatlo, na sa tingin ko, ito yung madalas nakakaligtaan.
Ano yun?
Reflection o pagninilay. Ito yung pagsusuri sa mga resulta para matuto ka sa tagumpay at lalo na sa pagkakamali.
Alam mo, tama ka dyan. Sa apat na yan, pakiramdam ko yung reflection ang pinakamadaling kalimutan. Kasi ang bilis nating tumalon mula sa isang problema papunta sa susunod, di ba?
Oo, mula isang meeting sa isa pa.
Bihira tayong huminto at magtanong, "Teka, ano ba talaga natutunan ko dito? Bakit ganun yung naging resulta?"
Totoo yan. At kung wala ang reflection, hindi mangyayari yung pang-apat na haligi, adjustment o pag-aakma. Dito mo binabago yung gawi mo, yung estratehiya mo, base sa natutunan mo.
Para sa patuloy na paglago.
Oo, at hindi sila magkakahiwalay na hakbang. Dapat isipin mo ito bilang isang cycle, isang ah, resilience feedback loop.
Okay, resilience feedback loop. Pakipaliwanag pa nga yan sa mas simpleng paraan.
Sige, isipin mo na parang Waze.
Ah, okay, Waze.
Yung preparation mo, yan yung pag-set mo ng destination bago ka umalis. Yung execution, yan yung actual na pagdadrive mo. Yung reflection, yan yung pagtingin mo sa app habang nagmamaneho ka. Tinitingnan mo kung may traffic, may aksidente, may nalampasan kang liko.
Okay, gets ko na.
At yung adjustment, yan yung automatic na pagre-route ng Waze para humanap ng mas magandang daan.
Ah, kaya pala, feedback loop. Isang tuloy-tuloy na cycle.
Isang tuloy-tuloy na cycle ng paghanda, pagkilos, pag-aaral at pagbabago para mas maging epektibo ka sa susunod.
Ganda ng analogy na yan, malinaw na malinaw. Pero alam mo, habang pinapakinggan kita, ang iniisip ko, ang ganda nito sa papel. Pero para sa'yo na nakikinig sa atin ngayon, na bukas haharap na naman sa sandapamak na emails at deadlines, paano niya ito isasalin mula konsepto patungo sa kalendaryo niya? Dito na siguro papasok yung thirty-day Resilience Growth Plan, no?
Tama. Ito na ang tulay mula sa teorya patungo sa praktika. At bakit thirty days? Kasi ayon sa neuroscience, sapat na panahon yan para makabuo ng mga bagong neural pathway sa utak.
Sa madaling salita, para maging habit na siya.
Oo, para magsimula siyang maging automatic. Para maging bahagi na ng kung sino ka. At may focus bawat linggo para hindi ka ma-overwhelm.
Okay, sige, anong itsura niyan?
Ang week one ay para sa foundation, pagtatatag ng spiritual at emotional baseline mo.
Dito mo sinisimulan yung mga gawi tulad ng mm, morning alignment, ilang minuto para sa scripture at panalangin.
Para itakda ang intensyon mo para sa buong araw.
Oo, para kay Pastor Elias, imbes na magising at salubungin agad ang stress, sisimulan niya ang araw na nakaangkla. Week two naman, nakatuon sa strengthening emotional intelligence. Dito mo pinapahusay ang self-awareness mo.
Yung pagkilala sa sarili.
Hmm, Elias, ah, kaya pala ako laging iritado tuwing Lunes ng umaga dahil sa finance meeting.
Kapag alam na niya yung bakit, mas madali nang baguhin yung reaksyon.
Eksakto. At pagkatapos ng self-awareness, mas external na ang focus. Week three ay strategic execution. Dito mo na ginagamit yung resilience mo sa mga tunay na hamon.
So gagamitin na ni Pastor Elias yung natutunan niya para kausapin yung finance committee. Pero this time, hindi na siya defensive, mas kalmado at strategic na.
Yun na nga. At sa huling linggo, week four, ito na ang integration and adjustment. Dito mo na pinapatibay yung mga nabuong gawi. Tinitingnan mo ano ang gumana, ano ang hindi, ano ang kailangan kong i-adjust para maging lifestyle na to.
Para hindi lang isang thirty-day project.
Oo. At hindi ka nag-iisa sa prosesong to. May kasamang mga practical na tools. May daily habit tracker, may mga journaling prompts. Halimbawa, may tanong doon na, paano ko ipinakita ang pag-asa sa Diyos ngayong araw?
Okay. Alam mo, dyan ako medyo kinakabahan para sa iba. I see the value in tracking. Pero hindi ba ito pwedeng maging isa na namang source of pressure?
Ah, oo.
Yung tipong, nako, hindi ko na naman nasagutan yung journal ko. Failed na naman ako. Paano maiwasan yung performance trap na yan?
Napakahalagang tanong niyan. Ang susi dyan ay ang pagbabago ng pananaw sa mga metrics. Hindi ito para bigyan mo ng grado ang sarili mo. Hindi ito para husgahan ka.
So anong purpose niya?
Ang layunin ng pagsukat ay para magkaroon ka ng kalinawan, hindi condemnation. Isa itong tool para sa tapat na pagsusuri sa sarili. At may tatlong dimensyon ito. Spiritual, tulad ng dalas ng panalangin mo. Emotional, tulad ng ilang beses kang nag-pause bago mag-react. At strategic.
So ang metrics ay salamin, hindi pamalo.
Salamin, hindi pamalo. Ganda niyan.
Okay, so nakumpleto mo na ang thirty araw, naging matagumpay. Ang tanong, ano na ang sunod? Kasi ang daling bumalik sa dating gawi, lalo na pagtapos na yung challenge.
At dyan ipinapaliwanag na ang resilience ay hindi isang proyekto na may katapusan.
Isa siyang pamumuhay.
Isa siyang pamumuhay at para maging pangmatagalan nito may ilang prinsipyo.
Una, at nung binasa ko ito, tinamaan talaga ako. Umasa sa rhythm o gawi, hindi sa motivation o gana.
Ah, totoo. Kasi ang motivation parang alon yan, di ba? Pataas-baba.
Pataas baba, pero ang disiplinadong gawi, ang rhythm, yan ang bangka na magpapatuloy sa paglalayag kahit walang alon.
Grabe, totoo yan. Sa mga araw na pagod ka, wala kang gana, yung habit ang magdadala sa'yo. Ano pa?
Pangalawa, regular na mag-review. Hindi kailangang araw-araw, pero baka lingguhan. Tumingin sa kalendaryo mo, sa mga desisyon mo. At pangatlo, manatiling konektado sa mga mentor at sa isang community. Hindi ito solong laban.
Paano mo ito gagawing lifestyle sa practical na paraan?
May ilang mungkahi. Pwedeng magkaroon ng annual reflection retreats, isang araw para lumayo at suriin ang paglago mo. Pwede mo ring ipagpatuloy ang paggamit ng isang resilience scorecard at may konsepto rin ng habit stacking.
Teka, habit stacking, ano yon?
Ito ay kung saan um, idinidikit mo ang isang bagong resilience practice sa isang dati mo ng gawi. Halimbawa, lahat naman tayo nagkakape sa umaga, di ba?
Oo.
So, habang nagkakape ka, dun mo isisingit yung dalawang minutong panalangin. O habang nagko-commute ka, dun ka makikinig sa isang uplifting na usapan.
Ah, para hindi na siya bagong item sa to-do list mo. Sinasakay mo na lang siya sa isang bagay na automatic mo nang ginagawa. Ang galing!
Eksakto, mas malaki ang chance na magawa at para sa pangmatagalang katagalan, may tatlong biblical anchors na dapat mong panghawakan. Una, pagtitiyaga o perseverance. Pangalawa, pagdedepende sa Diyos, Philippians four thirteen.
Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin.
At pangatlo, komunidad. Sabi nga sa Ecclesiastes, ang dalawa ay mas mabuti kaysa sa isa.
Alam mo, pagkatapos nating himayin lahat, para sa akin, ang pinakamalaking mindset shift dito ay ito. Akala ko dati, ang resilience parang physical trait, meron ka o wala.
Yun ang akala ng marami.
Pero mali pala. Ang resilience pala parang pag-gym. Hindi ito tungkol sa kung ano ang ipinanganak sa'yo. Ito ay tungkol sa kung ano ang ginagawa mo araw-araw ng may intensyon.
Oo, isang kasanayan na pwedeng buuin, isang kalamnan na pwedeng palakasin.
Sa pamamagitan ng tamang ehersisyo at disiplina.
At para matulungan kang pagnilayan pa ito, iiwan namin sa iyo ang isang tanong mula sa mga materyales. Isang tanong na baka magpabago ng iyong pananaw. Heto, Kung ang resilience ay hindi tungkol sa pagiging hindi nababasag, kundi sa kakayahang maging flexible, anong isang paniniwala tungkol sa lakas ang kailangan mong bitawan para mas lumago bilang leader?
Isipin mo yan.
At bilang pangwakas, nais naming iwan sa iyo ang isang pagpapala na hango sa mga kasulatan.
Humayo ka ng may tapang, pag-asa, at intensyon. Ang Panginoong tumawag sa iyo ay tapat, manalig sa Kanya, at ang iyong katatagan ay magbibigay inspirasyon at magpapalago sa mga taong iyong pinamumunuan.